Welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagpa-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ang tutorial tungkol sa iba't ibang uri ng natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like sa mga simulo pong ganyan. Huwag na rin mo kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pagtututorial, pag-vlogs ng mga natural na halamang gamot. Uh, bago ko po umpisahan ang pagtututorial ko, pinasasalamatan ko yung mga subscriber ko. Thank you for all subscriber, all viewer, new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Sana po patuloy niyo suportahan yung channel ko para lalo po po mag-grow. Para po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan ang mga sa mga libreng gamutan. Paligid ng bahay nila, meron po sila nakukuha na mga natural na halamang gamot. Okay. Ang i-tips store ko po ngayon sa inyo, yung mga sakit na nakakahawa or mga sakit na napapasa, mga sakit na namamana sa ating mga ninuno or sa mga ating nanay, tatay o mga history kung tawagin. Yan po. Tips number one, sakit na namamana, hika. Ang hika po ay namamana din yan sa mga magulang natin. Example, yung father mo may hika. Pwede kang magkaroon ng hika, lalo na kung mahina ka sa mga o kung may pulmonya ka. Pwede ka pong tamaan ng hika. Pwede yung anak mo, yung apo ng anak mo, example, yung tatay mo ay may hika, tapos nagkaanak ka, yung apo niya, pwedeng magkaroon ng hika, namamana po yung sakit na hika. Yung hika po, paalala ko po sa inyo, uh, mas maganda po kung may anak kayo, tamaan na ng hika kapag bata pa. Alam niyo bakit? Nawawala po yung hika kapag bata pa yung tinamaan ng hika. Pero kapag ito'y matanda na, mga twenty, thirty, forty, fifty, sixty, hindi na gumagaling yung hika. Kasi yung father ko, thirty years old. Yan na yung sakit niya, asthma, hika, at doon na siya namatay, kasama-sama na niya yung hika. Hindi na gumaling yung hika niya kahit anong ospital, kinukumpine siya, hindi na bumabalik at bumabalik yung hika. Tama, may pampakalma na sa hika, may pakalma na gamot, resetahan ng doktor, then bumabalik siya, lalo na kung yung panahon ay malamig or may mga may mga pagkain siya na nakain, allergy siya, babalik yung hika niya. Yan po yung tips number one, namamana. Tips number two, sakit na napapasa kahit kanino, kahit sa akin, sa iyo, sa ating lahat, o sa buong mundo. Sakit. Yung germs. Example, galing ka sa C R, Yung C R, public C R, siyempre sa public C R napakaraming nagsi-C R dyan araw-araw kasi public C R nga. Example sa palengke, ilan ang tao sa palengke, di ba? Libo. Lalo kung sa, nasa Metro Manila yung palengke, public market, malakas, di ba? Papasok. Tapos C C R yung iba dyan, hindi sila maghugas ng kamay. Then yung iba naman naghuhugas ng kamay. Yung pusit ng gripo, siyempre hawak sila doon. Ay kung may mga germs yung hawak nila, tapos humawak ka rin doon, pwedeng mapasa sa iyo yung germs. Makain mo, madala mo sa bahay ninyo, mapakain mo doon sa anak mo, naghawak ka ng pagkain, din may maliit na bata sa inyo, may anak ka, may apo ka, et cetera. Yung germs na galing ka doon sa public C R, napasa. Yan yung magpapasa-pasa sa pwedeng magkasakit ng mga iba't ibang uri ng sakit yung makakain. Kasi sa dami ng tao na nagsi-C R sa public C R. Yan. Yan po yung nakakahawa ng sakit, germs, pasa-pasa. Kahit saan ka humawak, kahit saan mahawakan mo, uh, mga pusit ng gripo, handle, hander, yung mga door, sa mga elevator, escalator, di ba yung escalator, yung, yung sa S M, gaganyan ka, or sa mga mall, gaganon ka, di ba? Pwedeng makakuha ka dyan ng virus or sa dami ng taong pumapasok. Kahit sabihin natin yung mall ay sobrang higpit na nagdi-disinfect kada oras doon sa hinawakan, pero may mga bagay talaga na pwede kang tamaan ng germs o bakterya. Pumasok ka sa isang establishment na kung humawak ay mahahawa ka rin. Yan yung nakakahawa, germs or mga bakterya. Pusit sa mga C R, mga public transpo, jeep, and bus, train, and airplane, pwede kang mahawa ng mga nasabi ko na napapasa, madadala mo sa inyo, may papasa mo kahit kanino. Ang number one dyan na gamot, maghugas, magsabon ng Safeguard, hugas ka, tapos balawan mo sa running water. Pagtapos, uh, patuyo yung kamay, tapos mag-alcohol ka. Pang-control yan ng mga germs, yung turo ko. Yan yung tips number two. Tips number three, sakit na uh, namamana, yung allergy. Kapag may allergy sa inyo, yung lolo mo, yung lola mo, yung father mo, and then yung may mother mo, may allergy ka, sample. Uh, pag kumain ka ng hipon, dumi ng mga but, uh, process mo or butol-butol kung sa Tagalog, allergy ka sa mga ganung pagkain, mga seafoods, uh, alimango, mga isda, yan.
Ang nangyayari niyan, magkakaroon ka din yan, mamamana mo. Kung yung father mo, wala, din yung lolo mo meron, pwede yung apo ang magmana. Uh, third party, kung tawagin. Yun yung natawag na mana-mana, pasa-pasa, history, yung allergy, kung may kamag-anakan ka. Yan yung tips number three. Tips number four, sakit na namamana, high blood. Ang high blood, yung high blood, kung yung lola mo, lolo mo, high blood, then yung father mo, wala namang high blood, pwede mong mamana. Or yung father mo, yung mother mo. Ikaw yung son, pwede yung son niya, yung mamana, or daughter, pwedeng mamana, pwedeng maging anak niya, apo ng father mo, siyang magmana ng high blood. Okay? Yan yung tips number four. Tips number five, sakit na namamana, yung uh, yung tawag dito, uh, cancer. Pwede rin mamana ang cancer. May mga cancer na namamana, pwedeng mamana ng anak, mamana ng apo, din sa mga kamag-anakan na uh, very common sa kanila or first, mga first cousin, pwede nilang mamana yung mga sakit na kagaya nga ng hika, asthma, then yung mga allergy, yan yung mga nakakamana na tao. Yung tips number four. Tips number five, ito, sakit na ito ay nakakahawa naman. Ito ay pwedeng hindi mamana. Sakit na ito, T B. Nakakahawa ang T B, para sabihin ko sa inyo. T B, ito ay yung tuberculosis, kung tawagin. Uh, so, meaning, uh, full meaning, tuberculosis, T B. Ang tuberculosis or T B, namamana po yan. Ay, sorry, sorry. Ay, nahahawa, pwede kang mahawa. Example, yung may T B yung taong kumain sa isang restaurant. Siyempre, yung tao kapag may T B, hindi naman natin alam na kahit healthy siya, anong sakit niya. Alangan naman sabihin mo, oy, alis ka dito kasi may T B ka. Uh, discrimination yun para doon sa tao. Hindi natin malalaman yung taong kumain. Example, sa karinderya. Walang ingat yung karinderya. Kumakain, hinuhugasan na yung mga kutsara, pinggan, uh, hindi na sinasabunan, uh, binabanlawan na sa tubig. Pwede pong magkaroon ng sakit na iba't ibang uri ng sakit kapag kumain kayo sa karinderya na wala silang G M P o good, manu- good manufacturing practices o uh, hygiene kung tawagin. Wala silang ganon. Yung kumain na tao doon sa karinderya, example, ay pwede silang magkaroon ng T B. Yung taong kumain na may T B, yung mga ginamit na kagaya ng example, kutsara, baso, yan. Kapag ininuman mo rin yan, yung ginamit na may T B o kutsara, magkakaroon ka rin ng T B o mahahawa ka sa tuberculosis kung tawagin.
Yan. Yung mga kumot niya o unan niya, kung humatsing siya doon, na halimbawa, example, tumulog ka sa taong may T B, tumabi ka. Siyempre, pag humatsing yan, hatsing. Yung gumaganon, di ba? Humahatsing. Yung laway niya, pag tumalsik doon sa mga unan, kagaya ng kumot, tapos nadikit sa labi mo o napunta sa iyong parte ng ibang katawan na masilan or mahawa ka rin, hindi lang sa kutsara, sa baso. Ayun yung tips number five. Tips number six, virus, di ba? Hindi lang COVID nineteen, yun lang sikat na sikat sa inyo. Maraming uri tayo ng virus. Yung may, may mga virus tayo na hindi lang sa hayop na nakukuha. Pwedeng mahawa kayo or kung nag-spread yan ng kamandag yung may virus at nagdikit dun sa mga handle, faucet handle, o mga pera, o mga pagkain na nakain natin, pwede tayong maghawa ng virus. Hindi lang COVID po, hindi lang yung COVID na yan. Noong unang panahon, iba't iba ang uri pa ng virus. Yung COVID na yan, sumikat lang kasi yan dahil kasi ngayon lang natin naranasan nagkaroon ng virus dito sa Pilipinas. Yan po yung tips number six. Tips number seven, uh, sakit na pwede kang mahawa, trangkaso. Alam niyo bakit pwede kang mahawa ng trangkaso? Example, sa inyo, may rondo na tao na may trangkaso, umubo siya, nagbabahing, tapos mahina yung resistensya mo, lalo na yung bata, mahina ang resistensya. Pwede yung nasa loob ng bahay na yun, maubos o magkaroon ng trangkaso sa, sa buong bahay. Kung mahihina ang resistensya nila, maubos sila sa trangkaso or magkaroon sila ng panghihina, pananakit ng ulo, walang ganang kumain yan. Lagnat na paulit-ulit, yan yung trangkaso nakakahawa. Since pa, kahit ngayon, nakakahawa ang trangkaso, lalo na kung mahina ang immune system mo. Kung kayo may mga ganyan, damihan lang niyo ng inom ng tubig para ma-rest yung lagnat ninyo, trangkaso, sipon, pananakit ng ulo, yung number one, tubig, uminom kayo ng tubig. Yan po yung tips number seven. Sana po ay nakatulong ako sa mga taong uh, yung may mga history, tapos yung mga nakakahawang sakit, and then et cetera. Ano pa man na nasabi ko. Uh, the last uh, bonus, mga delikado na ginagawa natin araw-araw, pwede tayong magkaroon ng virus, uh, germs, bacteria, yung mga gamit ito na obserbahan ko na. Number one sa observation ko, Yung pera, number one sa observation ko yan. Diyan nakukuha yung napakadaming uri na sakit, virus, germs, bacteria sa pera. Alam niyo bakit? Sample. Tingnan ninyo ha, nasa palengke, yung pera nakaganon sa isda. Malalaglag yan sa kanal, pupulutin. Hinugasan ba? Hindi. Siyempre, hugasan mo, wala namang gripo dun eh. Yung iba, masilan. Pero fifty percent ng mga Pilipino, hindi na sila naghuhugas ng mga pulot yan, pera. Diretso na sa bulsa. Din sa mga C R, di ba napapansin mo, may mga coins, hindi naghugas ng kamay. Nandun na yung bacteria o germs sa coins. Tapos, lala, yan eh, kung saan saan pupunta sa buong Pilipinas, yung galing sa C R na coins, galing sa palengke na coins. Siyempre, kapag basa-basa yan, yung mga coins, iba't ibang kamay, daming bacteria o virus na makukuha mo dyan. Yan po yung number one na observation ko. Observation ko, number two, yung mga sa C R nga, faucet ng gripo, sa mga handle door, handle ng jeepney, taxi, uh, train, airplane, sa mga private and public transport nakukuha yung mga germs and bacteria na yan. Yan yung observation ko. Observation ko number three, nakukuha yung germs and bacteria sa gadgets. Napakadami ng gumagamit na gadgets ngayon. Tablet, laptop, iPad, monopod, T V, uh, cellphone, yung lalo na mga touchscreen na kuwan, gamit. Lalo na mga bata, unang-una hindi sila naghuhugas, di ba? Galing sa C R, dala-dala pa yung cellphone. Ako, kadiri. Doon pa nanonood sa C R habang dumudumi, di ba? Napapansin niyo, di ba? Um, di ba sabi ng doktor, huwag dalhin sa C R ang cellphone kasi diyan nakukuha yung napakadaming germs or bacteria, di ba? Dala-dala pa ng iba, tapos may anak sila maliit. Pag hawak sa touchscreen ng cellphone, hawak sa bata na maliit, oh, nandun na. Tapos magkakasakit. Tatanong ng doktor, bakit nagkasakit? Hindi alam nung father. Ay doon pala nagbula sa galing sa C R na may mga bakterya, dala ng cellphone. Ay yung bata, minsan pinanonood pa, hawak-hawak yung cellphone. Ay dumi-dumi ng cellphone. Kung saan saan galing na galing sa C R, or then kung saan saan naghawak, hindi naghugas ng kamay, hindi nag-alcohol doon. Napapasa na sa mga anak. Uh, second person and third person nahawa na, or all person. Okay, yan po yung bonus tatlo sa observation ko. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye.